Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon ay nakuha ng Golden State Warriors ang napakatinding comeback win laban sa number 1 team sa Western Conference na OKC Thunder. Tinalo nga nila ito matapos na malagay sa 15-point deficit. Sa game na ito ay hindi naman natin masasabi na nagkaroon ng monster game si Curry. Nagtala lang nga siya ng 21 points, 1 rebound and 4 assists on 6 of 15 shooting sa field. Below nga yan sa average stats niya ngayong season, subalit gumawa nga siya ng mga importanteng baskets na naging malaking bagay sa dulo ng game. Subalit ang pinakamahalaga nga dito ay nabigyan siya ng sapat na tulong tulad ng 27 points on 5 of 8 shooting sa 3-point line ni Andrew Wiggins, 18 points din mula kay Kevon Looney on 5 of 7 shooting sa field, at 15 points, 9 rebounds and 4 assists din si Gary Payton II on 5 of 7 shooting sa field din. Kung madalas nga na ganito ang produksyon ng supporting cast ng Warriors ay talagang kakayanin nila na manalo ng mas madaming laro at obviously on point nga ang kanilang depensa sa game na ito. Binigyan nga nila si SGA ng 52 points, 26 points naman kay Jalen Williams at 17 points kay Isaiah Joe. Subalit the rest of the team, the remaining 8 players na naglaro ay nagtala lamang ng combined 14 total points. At kung nagbabasketball ka nga ay ibang energy mo as a player kapag nakakagawa ka ng puntos at itong nawala sa OKC kahapon. Minsan nga ay may takbong mayaman ka pa pakagawa mo ng puntos. Yun nga ang reality sa basketball, mga kaibigan. Ganun pa man, ang problema nga talaga ng Warriors ay may pinagkaiba nga ang mga role players sa mga actual stars. Ang ganitong performance ng role players ay patay sindi. Hindi nga consistent ang ganitong performance sila. Next game nga ay hindi mo matitiyak kung sino ba ang gagawa ulit ng 20 points sa kanila. Kaya naman ang resulta ay hindi din consistent ang kanilang mga panalo. Nevertheless ay napakasolid ng panalo na ito nila kontra sa OKC Thunder. Maipagpapatuloy ba nila ito? Well, nakadepende na nga yan sa performance ng kanilang role players moving forward given na wala nga silang actual second star. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang bigyan din natin ng pansin ng Los Angeles Clippers, kahapon sa panalo nila kontra sa San Antonio Spurs ay vintage Kawhi Leonard ang napanood natin. Medyo umangat nga ang kanyang minuto, naglaro na siya ng 28 minutes sa game na ito at nagtala ng solid 27 points, 6 rebounds and 7 assists and only 1 turnover on 11 of 19 shooting sa field din. Subalit malaking tulong din nga ang natanggap niya. 27 points and 8 rebounds din si Norman Powell on 9 of 15 shooting sa field. 21 points and big 22 rebounds naman ang ginawa ni Ivica Zubac at 21 points, 11 assists and 3 steals din mula sa former MVP James Harden. Bukod sa kanila ay solid din nga ang nilalaro ng mga role players sa tulad nila Nick Batum, Derrick Jones Jr., Terance Mann, Amir Coffey at Kevin Porter Jr. Unti-unti na nga bumabalik ang laro ni Kawhi Leonard. Hopefully ay maiwasan niya nga ang mga injury upang mapanood natin ang mga best players sa liga na magkatapat tuwing playoffs. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?